Shout out mga kalamig saan mang sulok ng mundo. Ayun po, andito na naman po tayo. Isa na naman pong negosyong Pinoy ang ating pong dinalaw. At ito po ang Asian Market. Located po ito dito po sa Ibiza, Spain. At kung ang hanap po natin ay mga pangrikadong Pinoy, ay dito na po tayo pumunta. At sigurado po, nandito pong lahat ang inyong kakailanganin. At sa ating pong mga kalalakihan na hindi na tinitirikan, meron po tayo ditong Robas. At isang beses isang buwan po, meron din po tayong balot. Balot plus Robas. Ay siguradong ang mata ay tirik.
Oh my God!
Ayan po, mga kalamig. At shout out po sa owner ng Asian Market, Madam Joanna Madel at Sir Lawrence Detras at sa kanya pong private security. Shout out po kila Ma'am Bernadette Di Castro, Kim and Mitch Romero at kay Utoy Kendrick at kay Boss Anthony Albano. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa Asian Market. At lagi po nating tatandaan mga kalamig, God first. Bye-bye!